Hello, what's up? Kamusta, mga lodi? Naku po, ang gaganda ng mga ibon. Iba't ibang kulay. Ang sarap tingnan. Ang sarap panoorin habang sila ay sumisigaw-sigaw na para silang walang problema. Ayan, meron pa dyan sa baba. Naku po, tingnan mo yung kanilang mga kulay, oh. Ang ganda silang tingnan, ano, mga kaibigan, panoorin niyo sila, oh. Oh, meron dyan din sa baba. Tingnan mo yung mga kulay nila, no? Gusto ko yung mga kulay nilang ganyan, mga kaibigan, oh. Ang ganda na nila. Ano bang tawag sa ibon na to? Parrot ba? Parrot. Ito, maganda ito, mga ano, may mga ano sila sa ulo, oh. Ano yung meron sila sa ulo, mga kaibigan, oh. Di ba, gaganda nila? At saka, mga kaibigan, nandyan din yung mga isda nila. Talaga naman na ang gaganda din ng kanilang mga kulay. Iba't ibang kulay, iba't ibang style, yung kanilang mga ano. Lumalaki bang mga ganito, mga kaibigan, ano? Ayan, napakaganda niya, no? Ang haba ng kanilang ano, mga lawit. Ano ba yung tawag dyan? Ay, ay, ikaw na, kayo na bahala dyan. At saka ito, mga kaibigan, ang dami nila, oh, ang liliit. Lumalaki kaya ito, mga ganyan, yung mga kaibigan, no? Ang ganda na ng mga kulay, oh. Oh, may green, may pink, oh, may yellow. Tingnan nyo, mga kaibigan, oh. At saka yung mga isda sa baba, ay naku po, tawarin, oh. Iba rin yan, oh. Ano yan, mga sapsap ba yan? Ay, naku po, tawarin. Oh, tingnan mo, ang liliit, pero ang dami nila, oh. Iba't ibang kulay din, naku po. Ang sarap nito i-display sa bahay, ano? Oh, ayan yung mga isda nila. Nakaw, ang lulusog, ang lalaking katawan. Ang sarap prituhin. <laughs> Oo, tingnan mo, yung orange, oh. Ang taba. Bilog na bilog ang katawan. Parang gusto kong ihawin. <laughs>